Eh, total eh.
Yeah.
Mamaya nasa bahay yung cellphone, hindi ko dinala.
Laban na laban ng friendship ko.
Thank you. Guys, ang init. <laughs> Mag-YouTube na kayo guys. Mag-YouTube na kayo, promise. Umpisahan mo na maging YouTuber dahil ang sayang sumahod.
숨길 수밖에 없는 걸. Oh my magic.
Hi guys! Welcome back to another vlog, and for today's video ay nakita niyo naman sa title na nakuha ko na ang aking first YouTube sweldo. And bago ko sabihin sa inyo kung magkano ang aking sinweldo today, magkukwento muna ako ng mga pangyayari kung paano ko nga ba naabot itong scene na yan na nakakuha na ako ng sahod. So, syempre kung bago kayo sa aking channel, ako po si Miss Lia Collarga Siosa at mag-subscribe na po kayo sa akin at pwede pong pakiclick niyo rin po yung ring bell button para po manotify kayo sa mga bago kong ina-upload. So, without further ado, let's get started! So, paano nga ba kumita sa YouTube? Paano ba sumweldo sa YouTube? So, ito sasagutin ko na siya step by step. At sana masagot ko po lahat at sana wala akong makaligtaan dahil hinihingal pa ako dahil kakauwi ko lang galing sa Western Union. So, ayan. Bago ako magkwento, bago tayo mag-MMA, bago ko simulan to, panoorin niyo muna tong clip para naman ganahan kayo na talagang maniwala kayo na sumasahod ako sa YouTube. Ito ang clip na pumunta ako sa Western Union. Panoorin niyo yan. Ayan guys, pupunta na kami ng Western Union. Kasama ko si Frenny. Siya mag-video sa akin habang nagpipill up ako at kumuha ng sweldo. So, magdala ako ng passport o TIN ID para laban. So, let's go. Ayan na guys, kasama ko si Frenny. Frenny, ayusin yung pag-video sa akin mamaya ah.
Yeah.
Kailangan laban yung pag-fill up, yung habang binibilang yung anjo. Ang tanong yung makakuha kaya natin.
We're getting, kuha natin yan, laban para sa Caribbean.
Sana walang mapila. Ayan. Ayan, sige.
Mauutot pa ako.
Yung Frenny.
<laughs> So, ayun, waiting ako kay Prene dahil nagpi-fill up pa siya ng kanyang papers. Ayan siya.
Ayan guys, nakapag-fill up na ako and nakuha ko na ang aking first YouTube sahod. I'm so happy. Andito na kasama si Frenny. Thank you, Frenny, sa pagsama ha. Mamaya ititip kita sa Jollibee. Gusto mo Jollibee? <laughs> Piliin niya.
Ayan, matitikman ko na ang unang sahod ni Frenny. Laban na laban siya, oh. I'm so proud of her. Worthy lang talaga, guys.
Ito.
Ah, eh, yung ano, 1 1 1 1 up. Eh, dito, kasi
Yeah.
9, 10.
Mamaya nasa bahay yung cellphone, di ko dinala.
Laban na laban ng friendship ko.
Thank you. So, ano-ano ang mga kailangan nyo? Siyempre, kailangan nyo ng YouTube account. Mag-register kayo, gumawa kayo ng YouTube account. And then, pagkatapos nyo gumawa ng YouTube account, mag-upload kayo ng mga videos nyo o kung ano mang content ang gusto nyo, kung ano man ang gusto nyo gawin sa pagbablog. Like yung mga travel vlog, gumawa kayo ng mga mukbang or mga makeup tutorial, product review, kahit ano. And note lang guys na pag nag-YouTuber kayo, huwag kayong tamarin or huwag kayong panghinaan ng loob kung mabagal ba ang pag-usad o kung mabagal ba ang mga viewers. Talagang pagdadaanan mo sa una yan. Sa una ay talagang mahirap. Talagang kailangan mo munang magtiyaga. Yan. So, kung nakagawa ka na ng YouTube account, pangalawa, mag-register ka sa Google AdSense. And then, pag nakaregister na kayo sa monetization, dyan sa Google AdSense, so, syempre, magtatanong kayo, ano ba yung Google AdSense? Syempre, ang Google AdSense, siya ang naglalagay ng commercial or ads doon sa YouTube video na ina-upload natin. Syempre, bago ka magkaroon ng ads o bago ka i-accept ng Google AdSense, ng YouTube Partner Program na yan, meron silang hinihinging, so kailangan mo ng 1,000 subscribers at 4K watch hour. So, yon. Pag naabot mo yon at pag nakuha mo na yung 1,000 subscribers sa YouTube at saka 4K watch hour, i-review na ni YouTube yung account mo at mag-iintay ka ng 1 month. Basta pinakamatagal na yung 1 month. And then, saka ka na lang makakatanggap ng na-accept na ni YouTube yung partner. At pag na-accept na yung partner na yon ni YouTube, pwede ka nang magkaroon ng commercial sa mga ina-upload mong mga videos, kahit yung mga old videos o yung mga Darating pa lang na i-upload mo videos. So, yon. Pagkatapos nun, kailangan mong magsipag kasi nga, kumikita ka na. Ako, nung nagkaroon ako ng ads, talaga namang nagpursige ako mag-upload na mag-upload kahit na araw-araw ko, kahit minsan isang araw, dalawa yung na-upload ko. And then, pag nagkaroon ka na ng $10 doon sa revenue mo, may makikita ka sa Google AdSense account mo ng pinadala ka nila ng Google PIN. So, ano ba yung Google PIN na yon? So, eto siya guys. Ayan. Pinadala sa akin noong, may nakatak dito, October 30. Dito sa may atin, sa post office namin dito sa Norzagaray. Pero natanggap ko siya November 9 na. So, ayan. Actually guys, na-monetize nga pala ako mga September 20, something 22, hindi ko na matandaan eh. Tapos ayun, nung nagkaroon na ako ng $10 dun sa aking revenue, pinadala nila sa akin tong Google PIN. So, para saan ba tong Google PIN? Ang Google PIN na to guys, ang siyang magbe-verify kung saan ka talaga bang address. Na para bang, parang ano, basta kung verify kung taga saan ka pa talaga na talagang ikaw yun. Ito yung PIN, anim na number na i-verify mo, o itatype mo doon sa Google AdSense mo. And then, pag na-verify mo na yon, mamimili ka guys kung saan bank account ka ba papadala yung sweldo mo sa YouTube. So, ang pinili ko, o mas pinipili ng karamihan, Western Union. Makikita nyo naman dun yun eh. And then, hindi mo ba makukuha ang sahod mo kung ang nakukuha mo pala o nakukolekta mo na dollar is mga, kunyari ay 99 pababa. Hindi. Makukuha mo sahod mo pag nag $100 ka na, pataas yon. And then, syempre, tatanong kayo, kailan ba magpasahod si YouTube? Or bakit nga ba iba yung sa YouTube Studio revenue at iba yung dun sa may Google AdSense? So, ganito guys. Dito sa studio, o dito sa Google, dito sa studio, sa YouTube Studio, dun sa makikita mo yung mga revenue mo, parang araw-araw siya nagka-update eh. Tapos araw-araw din nababawasan ng something ganon. So, hindi pa yung final. So, itong mga nakikita mo dyan, hindi pa yung final guys. And makikita mo lang yung pinaka-final mo, kunyari ngayong December, ito, today is the, no, December 22. Ngayong December, ang sahod mo, ang cut-off niyan ay every 30. O basta hanggang 31, hanggang katapusan. So, yung sahod mo ng December na yon, makikita mo guys, sa January pa, na makikita mo first week. So, yun, makikita mo, yun. Nung December, nakakuha ka na ng kunyari, $100 plus. So, sasahod ka na guys pag na-reach mo na yung, ano na yung threshold hold. Tawag din Yun ba yun? Basta yung $100, makasahod mo yun. And then, January 21, kunyari lang yung date-date na yun. January 21, makikita mo, meron na nakalagay na para bang pending, automatic pending, Western Union, MM, tapos yung kung magkano sasahurin mo. And then, huwag ka mabahala na akala mo ay na-hold siya. Hindi guys, dahil kasalukuyan ng pinapadala yung sahod mo nun. And then, 22, yes. Tuwing 22 nagpapasahod ang YouTube at yun na, makukuha mo na ang sahod mo sa YouTube. At paano nga ba kumuha ng sahod sa Western Union? Siyempre doon ka pupunta. Magdala ka lang ng anumang government ID like passport or anumang ang ID ang meron ka, yung mga TIN ID or passport. Ito ang pinakita ko, so yun. So ang tanong guys, magkano nga ba ang sinahod ko sa aking unang YouTube sweldo? Ayan, kakagaling ko lang sa Western Union. Ayan nga guys. Nakakuha na ako ng sahod. So, ang sahod kong ito ay bali nung September, October, November. Itong sahod kong to. Inabot siya guys ng $250.49. So, 10 times sa 52. Ayan, nakakuha ko ng tumataginting. So, guys, papakita ko sa inyo kung magkano sinahod ko. Yung ibang YouTuber, hindi nila pinapakita para sinisikret. Pero para magkaroon naman ng thrill o talaga naman ma-excited kayo o para ma-motivate kayo, hindi sa pagmamayabang. Gusto ko lang mag-inspire ng mga gustong maging YouTuber o gustong maging vlogger. So, eto na ang aking sahod. Papakita ko na sa inyo. Yung $250.49 na yon ay inabot ng 13,069 pesos. So, ayan guys. So, totoo pong sumasahod sa YouTube. So, ayan. Bahala na kayo magbilang. 13,069 ang aking sinahod sa September, October, November. So, ayan guys. I'm so happy! And yes, totoo guys, sumasahod sa YouTube. Pang thumbnail. Ayan guys, so sinama ko pa. May nakalimutan pa tayo guys. Meron pa palang 5 piso. So actually guys, binawasan ng 25 kasi kumuha ako ng inalok nila ako ng sulit card ba yun? Panalo card, so yun, para mas mapadali. Kahit pag may panalo card na ako, kahit hindi na ako mag-present ng ID, bibigay ko na lang yung parang card nila. Hindi ko pa nakuha yung card eh. Siguro after 3 days may magte-text, saka nila i-release. So ayan guys.
Sumahod po ako sa YouTube ng 13,069 pesos and I'm so happy guys! Hindi ko akalain na aabot ako dito. Nung una, laro-laro lang. Nung una, na-inspired lang ako gumawa ng video kasi parang ang saya tignan na pinapanood sarili mo na, ayan, nung una nga natatawa ako kasi kung ano ng mga video-video lang ang pinagagawa ko, like yung makeup tutorial na mukha naman akong ewan. And tumagal ang tumagal ang tumagal. Nagbunga ang aking hirap. And nakakatuwa guys, di ba pala sa pakiramdam yung kanina, kita niyo naman siguro sa mga video na napunta ako sa Western Union. Iba guys, napakasaya sa feeling na naglalaro ka lang at parang nag-e-enjoy ka lang. Sumahod ka na sa YouTube. So ayan guys, may paano na ha. Meron na tayong MM na talagang sumasahod sa YouTube. Guys, kaya kayo guys, hindi to pagmamayabang. Hinihikayat kayo na kung gusto niyo mag-vlog, yung pakiramdam na dati, nanonood lang ako ng mga ganto na, hala, kumikita pala sa YouTube. Talaga palang, kalain mo guys oh, ngayon ako na yung kumikita. Talagang nagsipag ako, hindi ako tinamad. Kahit yung sakit ng ulo ko, kahit yung may sama pakiramdam ko, humaharap ako sa camera, nagsasalita, nag-e-edit, mag-a-upload. And I'm so happy guys. Guys, ang init. <laughs> Mag-YouTube na kayo guys. Mag-YouTube na kayo, promise. So, thank you for watching mga KaSISSY and kaBROBRO. Ayan guys, I'm so happy. I'm so happy na talaga na ano, hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala. Hindi ako, parang nananaginip pa rin ako. Pero tapusin na natin. Thank you for watching talaga. Kung bago kayo sa aking channel talaga, please mag-subscribe na kayo sa aking channel. Ako po si Miss Lia Collarga na nagsasabi na umpisahan mo na maging YouTuber dahil ang sayang sumahod. Hindi naman dahil sa ano, na kaya ako nag-YouTuber para sumahod. Siyempre, magpaka, ano naman tayo, magpakatotoo. Kaya naman tayo pinasok yan para kumita. Pero, minsan nakaka-enjoy din naman. Dahil, magkakaroon ka ng mga kaibigan eh. Magkakaroon ka ng mga kaibigan kahit mga tiga-babansa, sa malayo, mga tiga Cebu. Magkakaroon ka ng mga kaibigan, magkakapera ka na. And makakatanggap pa guys ng mga sponsor, like yung mga, napanood nyo naman siguro ng mga ginagamit ko yung ibang product na sponsor. Ayun. Masaya. Basta isang masasabi ko, masayang maging YouTuber. Bye.